Mga pare ko, ngayong araw po na tayo magkakabit po tayo ng cellphone charger sa ating motor dahil nadadalas na rin po yung ating pag-long ride at lagi po tayo nalolobat, pati na rin po yung ating power bank. Kaya naisipan ko po magkabit na ganito upang lagi po tayo may backup. Kaya kahit nasaan po tayo ay lagi po tayo may power supply yung ating cellphone. At ang kagandahan po nito is yung ating power supply ay manggagaling po mismo sa baterya ng ating motor. Di po ba unlimited? At sa mga gusto naman po magkabit nito, ito po inabili ko lamang sa online sa halagang 165 pesos. At meron pa po akong tatlong klaseng nakikita nito. Ang una po dyan ay ito. Ito po ay simple at meron lang po siyang charging port. Wala na po siyang kasama. At yung pangalawa po ay ito po mismo. Ito po ay may charging port at the same time ay may kasama na rin po siyang voltmeter. At ito rin ay may kasamang on and off switch. At yung pangatlo, ayan mga pare ko, meron po siyang kasamang cigarette lighter. At may iba po ay may kasama pong fuse at may kasama pa po siyang orasan. So mas mahal po yan kesa po sa dalawa na to. At ito na lang po yung ating binili dahil hindi naman po natin kailangan ng cigarette lighter at hindi naman po tayo naninigarilyo. So ang kailangan ko lang is charging port at especially itong voltmeter para na monitor po natin yung charge ng ating baterya para hindi po siya malobat at masira. Sa pag-install naman, wag po kayo mag-alala, madali lang po itong ikabit. Ang kauna nyo pong gagawin ay kailangan nyo po itong ipit sa inyong motor. At pag ganito po ang inyong nabili, kailangan nyo pong butasin ang inyong fairings upang maikabit po siya. Kung ganito naman po ang inyong nabili, tulad po nito sa atin, eh, kunin nyo muna po yung kanyang mga kasamang attachment. At ito po yon. Dahil dalawa po yung pwede nyong pagkabitan nito. Ang una po dyan ay ang inyong side mirror at ito po ang kailangan nyong ikabit dito. Meron po itong dalawang screw. Ayan o. At ikakabit nyo lang po muna itong dalawang screw. At maikakabit nyo na po ito sa inyong side mirror. Ayan o, pag ganyan o. At kung gusto nyo naman po ikabit ito sa inyong manubela, eh, ito po ang kailangan nyong attachment. Pag naikabit nyo na po ito sa inyong manubela, ayan o, ibuka nyo lang po ganun. At lalagyan nyo po yan ng bolt na ganun. At saka nyo na po ito maisasaksak sa inyong cellphone charger na ganito. Ayan o. Di po ba? Ang dali lamang. At ang pangalawa po natin gagawin is kailangan na po natin ilagay ito sa ating power supply, yung kanyang wiring. At lahat po ng klase ng ating cellphone charger ay ganito lang po yung kanyang wiring. At meron lang po siyang dalawang wire, isang pula at isang itim. Itong pula, ito po yung positive supply natin. At ito naman po itim, ito po yung negative po ng supply natin ng kuryente. Ang inyo pong cellphone charger ay wala pong on and off switch. Ano.
Eh no choice po kayo, kailangan nyo po siyang ilagay sa inyong auxiliary line dito po sa inyong ignition switch para po meron po siyang patayan. Kasi wala po kayong on off switch eh. So hindi po siya mapapatay kung irerekta nyo po sa inyong baterya. So dito nyo po siya ikakabit. Kung ang inyo naman pong cellphone charger eh meron naman pong on and off switch yan, oh. Meron po kayong dalawang choice. Unang-una po eh pwede nyo na po itong irekta sa inyong baterya kasi meron naman po kayong patayan ayo. Kaso ang problema sa ganitong setup na nakakabit na po sa inyong baterya ay hindi nyo po lagi magagamit yung kanyang voltmeter. Kasi once na pinatay nyo na po itong charger ay mag-go off na rin po yung kanyang voltmeter. At the same time is hindi nyo po lagi siyang pwedeng iwanan na naka-on dahil malolobat naman po ang inyong baterya. Ang nakakatakot, baka mapaglaruan po ng bata, mai-on, ayun, tudas po ang ating baterya at malulobat. Kung ayaw nyo po ng ganon at gusto nyo po lagi naka-on po itong voltmeter para namomonitor nyo yung inyong voltahe, ay ilalagay po natin to sa ating auxiliary line. Kaya once na inon na lang po natin tong ating auxiliary line, yun, automatic ay magkakaroon na po tayo ng voltmeter at automatic ay ready to use na po itong ating USB. So mamili kayo mga pare ko kung ano po yung gusto nyo. Kung sa battery lang i-connect, very simple, mahaba tong wire, aabot po to hanggang manubela, hanggang dito sa ating baterya. Ayan o. At kakabitan nyo lang po siya ng battery terminal na tulad dito. And then syempre, yung pula sa positive, yung po yung positive, at yung itim sa negative. Ayan, mga pare. Pagkatapos po natin may connect sa baterya, ay pwede na po natin siyang i-on. Ayan o. At gagana na po itong ating cellphone charger at the same time yung kanyang voltmeter. At pwede na po tayo mag-charge ng ating cellphone. Okay. So pagkatapos po natin gamitin, hindi po pwedeng hindi po natin patayin dahil gumagana po itong ating voltmeter at kukonsumo po siya ng kuryente sa ating baterya, malulobat po tayo. Kaya kailangan po natin siyang patayin. So mga ganito setup mga pare ko, ito sa baterya is okay lang po to as long na lagi lang po natin siyang papatayin. At kung gusto nyo po ito ikabit sa auxiliary line ng inyong motor, ang gawin nyo po ay pumunta po kayo sa inyong ignition switch. So ito po yon. At hanapin nyo po dyan yung kulay black na wire. Kung makita nyo, apat na wire po yan. Itong green, syempre ground po to. Itong red is positive side ng baterya. At itong black and white, ito po ang sa CDI at kill switch niya. At syempre yung black po, yung papunta na po ng ating auxiliary line. So dito po yan ang galing sa kulay red. Kaya kung tutuntunin nyo po yan, ayan po yung power supply niya. Dumaan po ng fuse yan at pumasok po yan sa kulay red na wire. At papasok po yan dito sa inyong ignition switch at lalabas po yan dito sa kulay black. Ayan o. At ito, dugtungan po natin siya ng wire. At ito naman po yung itatap natin, yung kulay black na wire sa kulay red po ng ating cellphone charger. Ayan o.
At syempre, yung kulay itim po ay itatap po natin sa body ground or sa ground. So maghanap lang po kayo ng kulay green. Ito kahit nga po dito pwede yan eh. Kahit ano pong green dyan. At yun po ay ground ng ating motor. For example, ito na lang ho dito. Ayan. At ito po natin siya itatap. Ayan. For clarification lang po, hindi po ganito yung magiging setup nyo ha. Sample lamang po natin to dahil meron po talaga itong kaasawang socket. At dito po talaga kukuha ng inyong auxiliary line dito sa black wire at hihiwain nyo po to at palilitawin nyo po yung kanyang wire na tanso at doon po kayo magko-connect ng another wire. For example, ito po yun eh. So dito po talaga yan yung kanyang connection. Ayan, oh. So since na hindi naman po natin siya tatanggalin dito sa socket, eh dito lang muna for the meantime, for demo purposes. Ayan, oh, pare. At saka ito, nilagyan na lang po natin siya ng insulation para hindi po tayo magkaroon ng shortage. At ito, okay na po ito mga pare ko eh. I-on lang po natin itong ating charger. Ayan. At pwede na po natin i-on itong ating ignition switch. At every time po na i-on natin ito, ay mga pare ko eh, gumagana na po itong ating cellphone charger. Pag in-on po natin, ayan, mamatay po yan. At pag in-on po natin, ayan. At pwede na po natin siyang gamitin. Yun. At habang ginagamit po natin, pwede po natin i-off tong ating ignition switch. Mamamatay na po siya. So pag in-on po natin, ay mga pare ko, ganyan-ganyan po ang ating connection. Pag sa auxiliary line po tayo ng ating motor, kukuha ng power supply para po dito sa ating cellphone charger. So ikakabit ko na po ito sa aking motor at ang gagamitin ko pong wiring connection setup ay itong sa auxiliary line. Ito yung ating actual, yung positive at negative wire po nitong ating CP charger ay isinama na rin po natin sa wire ng ating RPM, which is positive and negative din po. Kaya at nilagay po natin sa ating auxiliary line na galing ignition switch. Ito yung black wire po na yon. And then yung ground naman niya, yung negative, ay nilagay na din po natin sa kulay green, which is ground. So magkatabi lang po yan, no? Di po ba? Katulad na katulad din po ito ng ginawa natin doon sa ating demo. At ito na po yung kanyang actual. At ito na po yung ating finished product. Ayun, positive mga pare ko. At gumana na po yung ating CP charger. At nagcha-charge na po itong ating cellphone. So ayan mga pare ko, at gumagana na rin po yung kanyang voltmeter. At dito mamomonitor po natin yung charge ng ating baterya. So ayan mga pare ko, ganyan-ganyan lang po magkabit ng CP charger sa ating motor. Di po ba, ang dali lamang at kayang-kaya po ng DIY lamang.